Ang kwentong ito ay tungkol sa alamat ng Bundok Arayat. Noong unang panahon sa Pampanga, may isang higante na si Arayat. Siya ay mabait at laging tumutulong sa mga tao ng baryo. Kapag may bagyo o tagtuyot, tinutulungan niya ang mga tao sa bukid at bundok. Ngunit may isa pang higante na si Sinukuan mula sa Bundok Pinatubo. Siya ay mainggitin at palaging nais makipagpaligsahan. Sila ay nag-away at nagbatuhan ng malalaking bato. Sa lakas ng kanilang laban, nabuo ang mga bundok. Sa kinatatayuan ni Arayat, tumindig ang isang mataas na bundok bilang alaala ng kanyang kabutihan. Ang alamat ng Bundok Arayat ay paalala na ang tunay na lakas ay nasa pagtulong sa iba, hindi sa inggit at lalong hindi sa laban. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!